Magandang araw mga idol, sa bidyong ito ay ating pag-usapan ang isang bagay na kinakatakutan ng ating idolo na si Michael Jordan. Si Michael Jordan ay isa sa pinakamagaling na manlalaro ng N B A, at siya ay tinaguri ang the greatest of all time o ang tinatawag nilang the GOAT, at yan ay pinatunayan niya sa kanyang mga achievements. Si Michael Jordan ay six times champion, six times N B A Finals M V P, five times regular season M V P, fourteen times N B A All-Stars, three times All-Star Games M V P, ten times N B A Scoring Champion at iba pang mga achievements. Kung ang karamihan ng N B A players ay kinakatakutan si Michael Jordan pag nakaharap nila sa court, siya ay mayroon ring isang bagay na kinakatakutan, at iyon ay ang katawang tubig o body of water, o ang tinatawag nilang aquaphobia. Nag-umpisa ang phobia ni Michael Jordan sa tubig noong siya ay seven years old nang nalunod ang kanyang matalik na kaibigan sa dagat nang sila ay naligo at hindi niya naisalba, at ang isa pa ay ang pagkalunod ng kanyang girlfriend sa swimming pool noong siya ay nasa college. Dahil sa mga pangyayaring iyon, iniiwasan na ni Michael Jordan ang tubig katulad ng pagligo sa dagat at sa swimming pool. Ngunit kalaunan ay dahan-dahan ring na-overcome ni Jordan ang kanyang phobia sa tubig sa tulong ng kanyang kaibigan na si John Salley, at isa ring dahilan na nalagpasan niya ang kanyang phobia sa tubig ay dahil sa kanyang asawa na si Yvette na mahilig sa sailing trips. Sa katunayan, mayroon ng collection si Michael Jordan ng mga watercraft, mga jet ski at yate. Ngayon mga idol, kung inyong nagustuhan ang bidyong ito, pwede nyong ilagay ang inyong opinion sa comment section, mag-like at huwag kalimutang mag-subscribe para updated lagi kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat.